Mao din ning panahon na nga nibalik akong kalibin sa una nga buntis na. Gilaag ra akong anak sa plaza, pero ako nga nagtan-aw, perti ng laguta. Pero bahala na na sila. At least ang bata perting lipaya kay sa kadugay na sa katuigan nagpakita nagbalik ang iyang mama. Pero dili ni mouli ha, mobalik pa ni sa iyang bag-o nga laki nga iyang gihigugma. At least naguol ko pero nalipay siya. Bahala na. Pero dili kita kabot ug unsay plano niya. Nagpakita ra siya sa bata, abi niyag mouli na. Pero pagkahuman, biyaan ra. Ipakita pa kuno siya ang anak nga concern siya. Pero dito ang tanan, ilad ra. Mura pag korek ka nag-istorya. Mao na pod ning panahon na magpikot kog balik niya. Ay, tan-awa. Di ba bagay unta ming duha?
Ana siguro akong naong po, no? Aron balikan ko niya. Uh, <laughs> ana, ana. Ana siguro. Ana lang siguro. Sa akong naong nga balikan ko niya. Ana, ana. Ana.
Wow.
Wala gyud din lang tama nga mobalik pa na siya nako.
Pero wala jud ko kapugong nining higayuna. Kay murag gimingaw man pud ko niya. Be, muhag pud ta gamay ba? Okay na ko gamay, kina-feel na nako ang init niya. <laughs> Banding pud mi gamay ba? Bahalag ang iyang bana naghuwat ito sila ha. <laughs> Kaya ko bitay naguna, ikaduha ra man to siya. Istorya-istorya ginagmay ba? Basin pa di ay mailad pag ikaduha. <laughs>
Na, wa man ay lap palit.
Wa di mo ko kapalit.
Mara man na gihapon, lalis ra man na gihapon ang resulta. Manghilom na ta. Mao na giingon. Murag dili na gyud mo balik ang iyang gugma. Ha ha ha. Manlakaw na mi diring dapita. Kay ilaag daw ko niyang bataa. Kay hapit na ra ba kuno siya muli sa ilaha. Nanood mi diring tindahana. Amot lang unsa kay paliton na ni nila. Kay ako wala man ko'y kwarta. Di ba ka magtanaw-tanaw na lang pod ni sila. Kadugay ba nakapili nining bataa? Ikapoy na kog sunod-sunod nila. Mao ra gihapon, masakitan ra ta. <laughs> Iyay mo na gid siguro ning higayuna nga palitan na siya.
Sa kabukpugong kani duha ka bukpugong. Ug naay pendant kani kay mermaid ang
Mao na gid ning higayuna kay padung na man ni sila sa counter para magbayad na.
Manggawa sa midring dapita. Kay nakapalit naman siya. <laughs> Awang naong perting lipaya. Palit sa mig prutas ha kay hapit na mi manguli ning higayona. Kay base ng iyang banabana. Perti ng sukoa. Mao na pod ning panahon na, ang mag-uol na pod ning bataa. Kay ang iyang mama adto na. Uli na sa iyang banabana. Wa tay mahimo ning sitwasyon na. Kay di man kita magbuot niining kinabuhi ah. Kay sa lain man nagpakalipay siya. Musuporta na lang ta. Bahala ang among anak perting guula. Bibi, babay na. Kay magpakalipay na lang pud ta ato ah. O di ba, murag makahilak pud ka?